Maniniwala ka ba na halagang fifty pesos lang ang ginastos ko para sa ulam na to? Tapos tatlo hanggang apat na katao na ang makakapag-ulam nito? Yes guys! Today ay magluluto tayo ng sobrang tipid na ulam na hindi naman tinipid sa lasa at sustansya. Bali dyan nga po ay hinimay-himay ko na muna itong malunggay na hiningi ko lang po sa aming kapitbahay. Hindi ko na nga po pala sinama sa singkwenta pesos itong malunggay guys. Kaya kung gusto mo pong makatipid, manghingi ka na lang din ng malunggay sa mga kapitbahay mo. Hinugasan ko muna ang malunggay bago ko po ito hinimay. Masyado kasing maalikabok yung nakuha nating malunggay eh. Maghihiwa na din po ako dyan ng kamatis na gagamitin natin dito. Bali, ten pesos po natin nabili yung mga kamatis. Isa talaga to guys sa mga ulam na madalas naming ihain kapag medyo gipit na yung budget namin. Kahit kasi mumurahin lang ang ulam na ito, masarap at siksik pa rin sa sustansya na kailangan ng ating pamilya. Maghihiwa na din ako dyan ng maliit lang na sibuyas. Halagang kwatro ko lang po yan nabili guys. And last ay magbabati lang tayo ng dalawang pirasong medium size ng itlog. Yang itlog naman ay eight pesos ko lang po nabili sa tindahan. Pwede nyo naman pong dagdagan kung marami-rami po kayong kakain. Matapos ma-prepare ang mga sangkap, ay pwede na agad tayong magluto. Dito sa isang pan ay maglalagay lang muna ako dyan ng used oil na siyang pagpiprituhan natin ng tuyong isda. ten pesos ko lang po nabili ang isang balot ng tuyo. Since malapit nga po kami sa dagat, kaya mura lang po yan sa amin. Prito lang natin ang mga tuyo hanggang sa maluto na ang both side nito. At habang piniprito natin yan, gusto ko lang pong i-shoutout si Ma'am Adela Laurente ng Cagayan de Oro at si Ma'am Itonay Venus. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Yan guys, matapos nating maprito ang mga tuyo, ay hahanguin na natin yan at ise-set aside. Dito naman sa bukod na pan ay maglalagay lang ulit tayo ng mantikang panggisa. At kapag uminit na yan, ay pwede na nating igisa ang sibuyas at kamatis dito. Lulutuin lang muna nating maigi ang kamatis dito hanggang sa lumambot na ito ng tuluyan. By the way guys, kung nakaabot ka nga po pala sa part ng video nating ito, it means na interesado ka sa niluluto natin today. At kung sakali pong magugustuhan mo ang recipe natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin at i-comment mo na din po sa ibaba kung taga saan po kayo para naman ma-shoutout ko kayo at mapasalamatan na din po. Maraming salamat po lagi! Matapos nating mapalambot ang kamatis na ginigisa, ay pwede na nating ilagay ang mga pampalasa. Maglalagay lang ako dyan ng isang kutsarang patis, preferred ninyo seasonings at konti lang din po na paminta. Halu-haluin lang yan hanggang sa kumalat na ang mga pampalasa na inilagay natin. Then saka naman natin yan lagyan ng two cups ng tubig. Lagay na natin sa high heat ang apoy para mas madali po yung kumulo. Mga three minutes lang ay kukulo na din po yung niluluto natin. Pwede na din po nating hinaan ang apoy to medium heat. At this point ay ilalagay na natin yung binati nating itlog kanina. Then saka haluin agad para hindi masyadong magbuo-buo. Super dali lang lutuin itong ulam na to guys. Kaya kung naghahanap ka na madali ang ulam at budget friendly na din, perfect sa'yo ang recipe na to. Kapag medyo namuo na ang itlog, ay pwede na nating isunod yung mga hinimay nating malunggay. Halu-haluin lang muna natin yan saglit para maluto lang ng konti yung malunggay.
Then saka natin ihalo dito yung mga tuyo na sinet aside natin. Halu-haluin at lulutuin lang natin yan ng huling dalawang minuto. Then saka natin yan titikman kung okay na ba ang lasa nito para sa atin. And kapag okay na ang lasa nito, ay ready to serve na itong masustansya at matipid na sinabawang tuyo with egg at malunggay. O, di ba guys? Makakaraos na naman tayo sa uulamin natin ngayong araw. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada mo at subukan nyo na ding magluto nito.